Ikasyamnapu't dalawang Kabanata. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi, na may panugtog na may sangpung kawad at may salteryo na may dakilang tunog na alpa. Sapagkat ikaw, Panginoon, iyong pinasaya ako sa iyong gawa. Ako'y magtatagumpay sa mga gawa ng iyong mga kamay. Kay dakila ng iyong mga gawa, O Panginoon, ang iyong mga pag-iisip ay totoong malalim. Ang taong hangal ay hindi nakakaalam, ni nauunawa man ito ng mangmang. Pagka ang masama ay lumilitaw na parang damo, at pagka gumiginhawa ang lahat na manggagawa ng kasamaan, ay upang mangalipol sila magpakailanman. Ngunit ikaw, O Panginoon, ay mataas magpakailanman. Sapagkat narito ang mga kaaway mo, O Panginoon, sapagkat narito ang mga kaaway mo'y malilipol. Lahat ng mga manggagawa ng kasamaan ay mangangalat. Ngunit ang sungay ko'y iyong pinataas na parang sungay ng mailap na toro. Ako'y napahiran ng bagong langis. Nakita naman ng aking mata ang nasa ko sa aking mga kaaway. Narinig ng aking pakinig ang nasa ko sa mga manggagawa ng kasamaan na nagsisibangon laban sa akin. Ang matuwid ay giginhawa na parang puno ng palma. Siya'y tutubo na parang sedro sa Libano. Sila'y nangatatag sa bahay ng Panginoon, sila'y giginhawa sa mga looban ng aming Diyos. Sila'y mangagbubunga sa katandaan, sila'y mapupuspos ng katas at kasariwaan, upang ipakilala na ang Panginoon ay matuwid, siya'y aking malaking bato at walang kalikuan sa Kanya.